Ayan. Muntikan na yung motor ah. Mahirap talaga, bigla sumusulpot-sulpot talaga yung motor. Minsan nasa harapan mo, nasa likuran mo, sa tagiliran mo. Ay nako. Buti na lang. Mahaba pa ang buhay. <laughs> Mahaba pa ang life. You know, simbahan ng Parañaque. Katedral. Naglang ako ng 3 minutes.
Habang buhay tayo, magulang tayo na masarap.
Dito pa ako.
Sila na rin magdadala noon. Hayaan mo na, sila nang bahala sa kanila.
Posible.
Kaya na madadala sa yung pera natin.
Ano yun? <laughs> Sabi ko, sinong kausap niya?
Hindi, may bumili kasi si ate. Bibigyan din kanyang bayan.
<laughs> Eto, sinasabi ko lagi, ang dadalhin niya yung mga bulaklakin. Oh. May bulaklak. Ayun, may orchids pa doon.
Ate,
Hinahanap mo? Ikaw, magsalita ka. Kung baka ang hinahanap may bulaklak na magaganda, ituro mo yung dala mong orchids. May bibilhin pa saging kamote. <laughs> Speaking of kamote, ayan ang kamote. Ah, kamote saging. Ano, silaw. Masilaw-silaw ito. Ay, ang dami na naman tao. Ayan. Masilaw. Ano ang araw? Nakaharap sa'yo ang araw. Aray ko. <laughs> Ayan.
Bakit sama-sama mo yan?
Ha?
Naga-video ka?
YouTuber.
Ay,
Palengkeers. Hawak lagi talaga. Hindi nga mabitawan. <laughs> Ang cellphone ay buhay. Buhay mo. Bakit may tinatago ka dyan, ha?
wala, inaano ko lang, inaayos.
Eh, ang bigat-bigat yan eh.
Hindi, isasabit ko naman.
<laughs> Kamote, saging.
Ako naman,
Maayos ba yung kamote? Ay, hindi maganda.
30 tayo.
Ano sa akin? Kamochi here.
Gagawin dito.
Eh, magkilaw sila eh. Alam mo, ang mga Bisaya, mahilig talaga sa mga ganitong pagkain.
Kala ko ginataan.
Hindi. Isa lang kasi may, alam mo na, may litson daw, aywan. Mga Bisaya mahilig sa litson at kamote.
Hindi prito.
Ako ang hindi, ano lang. Ako ang inuutusan dahil marunong daw magpili. May matamis na, ano eh, may matamis na kamote na, ano. Yung ganito, matagal na. Parang mas matamis pag matagal na. Globos. Isang kilo na yan?
Tampas na to, te. 1.6 and a half na to.
<coughs> May hinahanap pa ako eh. Parang maganda pa yung ano,
Luma.
luma.